Hoy, advice lang ko diya ha.
Dili na siya itik ha.
Hoy, advice lang ko ha. Ayaw palabi pagdaot oy sa mga construction worker oy. Kabalo ba ka kung kanang construction worker dako kay katabang sa atong lipunan karon? Kung wala na mga construction worker, walay magtrabaho sa mga karsada, mga building, mga tulay, eskwelahan, mga opisina nga inyong gitrabahoan karon. Nga inyong dauton ng construction worker, hoy, ay pagpiniling oy.
Nari ko'y chika. Na-stress ko kay na isa ka lalaki nanguyaw siya nako. Na ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang.
Tas kay ka magpiniling oy. Sa man para lang ka mag-viral? Para lang ka mudaghag views sa imong channel? I-advise lang niya ko ay palabi oy. <clears throat> Tinuod kamo mga girls, mangandoy man gyud mo nga makauyab mo nga inana kana mga pulis, engineer, sa pana diha.
Kaning dagwaya ni padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo, mga akong ginapili. Like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan.
Pero ayaw nag-post sa social media. Ayaw na. Ngita lang yung pagi para dauton ninyo mga laki. Kami mga laki inyong dauton. Oh, ayaw uy. Ayaw pag piniling diya. Piniling pa jud ka. Unsay problema nimo ana? Nahilabot nimo ng mga construction worker?
Yo, mag
Ninyo ng construction worker ha. Advice lang nako sa tanan ha. Sa tanan. Advice lang ginako ninyo tanan. Ay inyo apila-pila ng mga construction worker diha. Para lang mo mag-viral, trending sa social media. Ah, shout out. Shout out nimo diha. Sus, lang nimo bayana ka. Piniling gyud. O, di ba? Na lang. Shout out diha. Oh, sige, bye-bye na. Bye-bye. <laughs>